Ikatlong linggo, pagkilala kay Jesus. Sa ikatlong linggo nila ay pag-aralan nila ang hinggil kay Hesukristo. Ano ang dapat nila pag-aralan? Ang kanyang mga gawain at ang kanyang buhay. Alalaong bagang ang mga kabanalan at mga gawa ng kanyang mahal na puso. Ang kanyang pakikitungo kay Maria sa mga hiwaga ng Anunsiyasyon at pagkakatawang tao, sa kanyang kabataan at tagong pamumuhay, sa kasalan sa Kana at sa Kalbaryo.
March 17, 2025, Lunes. Magkabisa ng isang bahagi ng Biblia. Simulan ng palagiang pagbabasa ng Biblia.